Maraming salamat po, Ako Bicol, sa pagbigay po nyo ng tulong. Kung sa ano po, ma'am, nakaluwag-luwag yung aming ano, kasi ma'am, wala na kami babayaran sa bill, tapos may tulong pa po kayo, ma'am, nito. Maraming maraming salamat.
Nabaldado at napuruhan ang ulo ng binata sa isang aksidente matapos ilagan ang lumipad na manok.
Sa I C U, limang araw siya sa I C U eh. Nilabas yan sa amin, kawawa talaga yung bata eh. Kasi lahat ng ilong niya, saka bibig niya may laman eh. May hose, tapos may tubo pa siya pa sa bibig. Doon ako naawa ng gusto.
Makalipas ang dalawang araw, nakatakda nang lumabas ng ospital si Patrick, kaya agad na namin silang sinundo sa ospital upang ihatid sa kanilang bahay.
Maraming salamat po, Sir Congressman Zaldy, sa malaking pagtulong niyo po sa amin na makauwi po kami dito. Pati yung hospital bill po, maraming maraming salamat po.
Ako Bicol Partylist, KatabangNaKasurogPa, number one three one sa balota.
Ako Bicol.